Good morning, ito ang ginagawa ng mama no, maaga magising bibili naman ng pagkain ng anak I exam yata sila so, ayan Bili ako ng agahan nila sasamahan nyo ako guys ayan masarap nang ano hangin pupunta na naman tayo dito ayan malinis na guys dito tayo dadaan no ayan ah dito tayo dadaan guys ayan sarap na ano uy malinis na guys diba yung pumunta tayo dito ano no pumunta tayo dito medyo maraming ano pa ayan guys malinis na siya. Ang ganda na guys. Wow. Ayan. Ang ganda na. Tingnan natin dito. Ngayon guys, malinis na siya. Wala na siyang ano, pwede na tayong mag standby dito, no? Ayan, may palaruan doon. Slide slide. May wings doon, guys. Oh. Ayan. Wow, pwede na pala tayong mag-upo-upo dito mamayang gabi, guys. Kasi maganda na ang panahon. So ayan, So, papasok na tayo dito. Order muna ako. No. Ayan, guys. Uh, May chicken wraps. Hello, good morning. This one new? New? Ah, okay. What's the name of the What's protein oats, banana mm. almond, vanilla chicken cheese syrup, where this one? ah this one ah okay I want this one stick out stick <laughs> out What's this? Uh, this one, halong pani ni man. Ay, halong. Uh, have pani turkey croissant. this one, pani turkey? Yeah, uh, yeah, turkey? Yeah. Yeah, Ah, okay, okay. I want this one. Grill ah, halong sa tarkabata. Grill chicken with summer. Okay, I want this one. And what about salad na? Yeah. Yeah, sister salad mix also oke okay? ya yeah, all hot <coughs> yan guys so yun lang ang agahan ng <laughs> sweet tiramisu <laughs> <laughs> ano, only that one because only for morning. Uh, uh, what about the uh, drinks now? We have also new drinks now. Ma Maple pancake <laughs> so for uh, sweet. yeah, so only sana. that one. one uh? Yeah. Okay, so you're already one Caesar Ah, Saks. give me ano, uh, latte. Latte, okay. Yeah. You want to try this one? Uh, this new no. latte? What no, regular? hot. Ak. Regular. Ah, uh, no, I I don't want sweet, no. Okay. Sweet. So I want. Okay, okay, so. so ak, yeah, regular uh, okay. only. Regular, sir. So? Small. Uh, That with regular milk, or you want to try with almond, coconut, a bitter almond? Yeah. Okay. So that's also a, yeah. a bottle of water, ma'am. Okay. Yes. You know, no, no, really okay. A bottle of water. I You No, Okay, okay. okay. lang yung binili ko guys so andito tayo may bago silang ano pala dito guys ayun wow ang sarap nito chicken si sarap so kumuha rin ako nito i-try natin 395 cal only daw yung pala guys gusto ko ito plastic pa rin siya. Kala ko bote. Ayan guys. Ano, karebo coffee kung ano ka. Meron siyang sumatra. Mocha, Java, Crossbox, Espresso. So, yung mga pangalan niya Crosswalk oh. Espresso Edson French Rose So maghintay tayo dito Ayan. Ang ganda nito. Parang may yung, yung, yung ano fountain ba ito lang ko sa salamin Yung ganda ng fountain Ayan fountain guys ang ganda pag mayroon kang ganito guys ganito lang ka kalaking coffee shop no? yan oh. ang ganda ay ay yung nag ay Uh, hihintay. Maghihintay tayo sa ating order. Kagigising um, na. Um, Mayroon niya na pa facial facial hindi pa ako naka guys gusto ko magpa ano i e, ano yun kung ngayon kumari punta kami ng ano eh. mag ano magpa relax relax na para pagdating sa bahay is kakain na lang guys Saka yung sa trip-trip ko yung pang ano siya yun. Pag kumilos naman ako, pag so gumalaw yung mga kamay ko, yun, masakit yung bito ko. Baka sa ano, sa may ugat na naman. Nawala siya yung hinilot tapos bumalik siya naman yung kasi parang may masakit na naman dito sa rito. So, ganyan natin na po kumakanda. So, panggapin na lang natin, no? Uh, hello, fine. Ayan, So, can you call your unit carrier back for this? Unit carrier back? I don't know, Nah, no, no need to put. I'm here in the <laughs> next building in my house. Yeah, yeah. All this one, ah Yeah. Okay. Okay, thank you. Bye bye. Ayan. ang Ganda ng ano, panahon. Alam, may itiim na dito, guys. Ay, kinit. Pwede na. Pwede na pala dito, guys. May machine. Oh my God, may machine na. So, good news, no? Kasi may machine na. Malapit na sa bahay natin. Pwede na tayo mag-withdraw doon. Ano kayong bank yan? Kasi andyan, oh, siyang hotel. Meron na siyang bank pala. So, bye. God bless sa ating lahat. siyang ano. Yan yung nakita natin kanina. So, iba talaga sa picture. Tapos yun yung salad. Yan yung, yung, salad natin. And guys. Yan siya. Yan order natin. So, guys. So, that's it. Breakfast. That's it sa ating lahat guys.